Ayan lang mo tayo! O, magbigay nga <niya> kayo ng... Nasaan Nakita na lang yung kadugyutabi ko? Oh, no! <laughs> o, oh, magbigay nga kayo ng putas na letter, letter L. Lemon. Lemon. O, oh, isa. <laughs> pa. Kahit mga lima. măng cạnh có lấy bóng ra măng Ồ, LEMON <coughs> này <coughs> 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 sana lang lima yung sinasabi ko Tara Lakatan. Uh, tatlaw. Eh tatlo. Mm. Oh, <tay taas> uh, isa. Eh Eh apat. Tatlo. Sana lang. Mayroon mayroon, bigyan ko kayo ng clothes